Mukhang malapit na naman tayo sa kuweba. Oh shit! Takot ako dun ah. Kuweba na yun dito mga far. Di na ako naalis dito sa mga cobblestone deep slate na to ah. Di na sila naubos. Paubos na yung torch natin ah. Oh my god! Ano to mga far? Wait lang. Oh my god! Oh my god mga far, ano to? Shit! Shit! Huwag mo sabihin diamonds to. Oh my god. Kinakabahan ako. Oh my god. Oh my god mga far! Nakuha na natin yung first diamond natin. Nice! Oh my god! Di ako makapaniwala. What's up mga far? It's your boy again, King Aljon, and welcome back again to my channel. At nandito na naman tayo sa panibagong gameplay ng Minecraft. Sa previous gameplay pala natin mga fars, nag-decide na ako magstay doon sa new village na nakita natin at syempre nakagawa na rin ako ng bagong base natin doon. Habang hindi ako nagre-record, di sobrang dami kong nagawa at ang dami ko ding na-explore sa mundo ng Minecraft. Of course, sobrang excited akong pakita lahat ng mga yon sa inyo mga far. Ano pa bang hinihintay natin mga far? Kating-kati na naman ulit ako maglaro ng Minecraft. Let's go! Ito na mga far, papakita ko na lahat sa inyo mga nagawa ko habang di ako nagre-record. Bali, nandito na tayo sa new base ko mga far. Pansin nyo, na-renovate ko na na maayos. Di ko alam saan ako mag-i-start pero start muna natin sa loob. House tour tayo mga far. Bali, meron na akong bookshelves mga far. Tapos dito ko nilagay yung bed natin. Tapos eto, dun sa mga na-explore kong village, nakakuha ko ng idea paano gumawa ng table. Tapos mga far, sobrang dami kong chest mapapansin nyo kasi ang dami ko talagang naloot. Pero bago ang lahat mga far, papakita ko muna lahat ng mga naloot ko sa inyo. Dito tayo sa first chest. Pansin nyo mga far, meron akong nakuhang bundle. Sobrang importante pala nito mga far kasi makakapasok tayo ng maraming items dito sa loob. Tapos nakakuha din ako ng mga unknown maps, papers. Tapos mapapansin nyo meron ako nakuhang brewing stand. Meron ding cartography table, grindstone, clock, at lectern. Ayan mga far yung mga nakuha ko. Tapos pala mga far, nakakuha din pala ako ng maraming books. Mapapansin nyo, nakagawa ako ng bookshelves dito. Bali, hindi ko pa alam kung ano yung mga purpose ng mga yon. Basta kinuha ko lang sila. Kuha lang ako ng kuha pag nakakita ako ng mga village. Aaralin natin yun mga far at maghingi tayo ng advice para alam natin kung paano gamitin yung mga yon. Sa ngayon mga far, lagay muna natin sila sa chest natin. Thank you dun sa nag-comment. Iluluto mo lang pala sa furnace yung sand. Maagawa ka na ng glass. Nalagay ko na dito. Pansin nyo mga far, ang gaganda, di ba? Ang laking enhancements nito sa bahay natin mga far. Tapos dito naman, dito ko naman nilagay yung mga redstones, lapis lazuli, redstone dust. Ayan mga far. Matulog muna tayo mga far para mas maipakita ko pa sa inyo yung mga na-landscape ko sa labas. Ayun mga far, another day, another Minecraft na naman. Labas muna tayo sa bahay natin. Bali, ang dami nating mga crops dito. Mapapansin nyo mga far, hindi na tayo magugutom. Tapos mga far, sa labas, naglagay ako ng mga kulungan. Yan, ang dami na din ng mga pigs natin mga far. Dito naman, ang dami na din ng mga sheeps natin. Ang bilis nilang dumami mga far. Tapos dito naman, inayos ko lahat yan. Balak ko hanggang dulo mga far kasi sa atin lahat yan. Marami tayong gagawin sa part na to in the future. Ang ganda talaga na nakuha nating lugar mga far. Saktong-sakto dito. Tapos sa kabila naman mga far, nilinis ko din. Later tayo pupunta dito. Meron ako na-discover doon. Ayan, nililinis ko rin yan mga far. Tapos dito, naglagay na din ako ng foundation dito. Isang room yan. Tapos yan yung village na nakita natin mga far. Ang hirap lang landscape, tedious. Sobrang tagal. Tapos eto mga far, ifa-flat ko din yan mga far. Marami tayong ilalagay dyan. So ang lawak ng lupa natin dito mga far, mapapansin nyo. Tapos mga far, papakita ko sa inyo yung na-discover kong cave. Bali ang nangyari mga far, before tayo pumunta dito, papakita ko sa inyo bakit nagka-hole dito. Bali start natin sa baba. Kasi mga far, pinasukan ko yung bagong cave na nakita natin. Naligaw ako. Tapos yon, nung naghukay ako pataas, bigla na lang ako lumabas dun sa bahay na ginawa natin. So sabi ko, sakto. Kain muna tayo ng baked potato. Ang dami nating mga foods, mga far. Hindi na talaga tayo magugutom dito sa Minecraft. Ayan. Ito yung ginawa ko lagusan mga far. Mapapansin nyo, meron kasing cave dito. Itutour ko lang kayo sa ginawa kong daan. Ayan. Nilagyan ko na rin ng mga torch yan para di na tayo maligaw. Ayan mga far, papansin nyo, di ba? Ayan. Diyan ako naligaw mga far. Tapos ito yung nakita nating cave. Pagbaba mo dito, ayan, makikita mo yung cave. Ayan. Nakakatakot dyan mga far. Balak kong punuin ng maraming torch yan para makapag-mine tayo ng maayos dyan. Tapos, nung naligaw na ako mga far, naghukay ako dito para lang mag-search ng mga coals. Ayan. Tapos, habang naghuhukay ako pataas, yan, dito meron din palang daan dito, papunta dun sa cave. Tapos, habang naghuhukay ako pataas dito mga far, yun na yung lagusan na pinakita ko sa inyo kanina mga far, yung hole dun sa base natin. So, sakto-sakto siya, di ba mga far? Ayos, ayan, di ba? Ang ganda. So, sobrang accessible tayo mga far. Ayos yun. Yun yung first tour ko sa inyo mga far sa mga ginawa ko habang di ako nagre-record. So anong next na gagawin natin mga far? Ang balak ko sana mga far is maghanap ulit tayo ng mga diamonds or mag-explore ulit tayo at mag-raid ng mga village. Pero kahit ano dun sa dalawa. Pero first, i-check muna natin yung cave. Ang plan ko kasi mga far is pupunuin ko ng torch yun. Tignan natin baka matanggal yung mga mobs dun sa part na yon. Let's see. Pero before that mga far, pupunta ako dun na sampung torch lang muna yung dadalhin natin. Bali, ilagay ko muna lahat ng mga gamit natin dito. Ayan. Let's go mga far. Punta na tayo dun. Yan, excited na ako mga far. Tignan natin kung uobra yung plan natin mga far. Kasi feeling ko may mga diamonds dun eh. Kung di ako nagkakamali. Dito tayo. Mas okay yung daan dito sa kabila. Ayan. Medyo nagagamay na natin yung control sa P S five. Ayan mga far. Takbo. Oh, yan. Lagyan natin ng mga torch yan. Nice. Oh, oh. Ayan. Aw, sige. Takbo. Takbo. Takbo, takbo. Aw, aw, aw. Sige. Tira lang. Lalagyan ko ng maraming torch yan. Oop. Isa na lang. Oh, takbo, takbo, takbo. Takbo mga far. Ayos na yan. Woo, dami nila. Kakatakot. Aw, saan yung daan? Takbo, takbo, takbo. Let's go. Sasama siya mga far. Aw, aw, dito ka. Dito ka. Baby zombie siya mga far. Okay lang yan. Magdala tayo ng isang sword siguro. Dala pa tayong torch. Yan. ten torch again. Tapos dala tayo isang sword. Pwede na tong sword na to. Ayos ba yung plan natin mga far? Sana effective. <laughs> Baby zombie mukhang mas malakas pa sa mga tatay niya. Uy, may narinig ako. Siya ba yun? Nauuntog na ako dito sa daan ah. Dami ko pala nakitang coals dito mga far. Kaya ang dami kong torch na nagawa. Ayan. Dito tayo mga far. Yan. Lagyan natin ng torch yan. Dito din. Dito din. Eto mga far. Mapapansin nyo.
Maliwanag na sa kuweba mga far. Ayan. Uy my God mga far, diamonds ba tong mga to? I'm not sure ha. Let's check later. Dala muna tayong gamit. Tapos dito sa gilid. Ayan. Tapos patayin natin to. Mm, critical. Mm, mm, mm. Makulit ka ha. Ayan mga far. Dami nila doon mga far oh. Tingnan mo. Kulang pa tayo. Dala pa tayo ng mga torch mga far. Balik na balik. Sige. Labanan natin sila mga far. Mm, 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 mm. Kain muna tayo. Mm, suntukin mo. Mm, wala akong pake. Wala akong madadrop eh. Next. Ayun next natin. Dito ka. Suicide ako. Yan. Pasabugin mo yan. Ow! Respawn ulit. Dala ulit tayo ng mga torch mga far. Sampu ulit. Ayan. Maggagabi na rin pala. Matulog muna tayo. And now, try natin magdala ng pickaxe. Tignan natin kung diamonds yung mga yon. Ayun. Another day. Another Minecraft again. Meron akong nakitang zombie na naligaw sa land natin. Wala na siya. Balik na ulit tayo mga far dun sa cave. Let's go! Sana diamonds yung mga yon. Yun kasing mga napapanood ko sa YouTube mga far, ganun yung kulay ng diamonds eh. Sana diamonds yun. If diamonds yun mga far, yun yung pinaka first na diamonds na nakita natin. Uy, later ka na. Outs, outs. Lagay natin tong mga to para di sayang. Mm. Ow, sakit mga far. Hapdi nun. My God. Ow, ow, ow. Hapdi nung baby zombie. Sakit, sakit, sakit. Let's go here. Let's go. Wasak ba tayo? Ow, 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 ow. Ah, sakit. Ayan, dito tayo. Yan, madilim pala dito mga far. Ow, sakit. Winasak tayo nun. At least, mga far, di ba? Nalagay natin lahat. So, ready na ba tayo? Ito, mga far, kunin na natin yung mga gamit natin. Ready to fight na tayo. Tapos, dala tayo ng mga limang torch siguro. Tapos, dala na tayo ng sword. Dala na rin tayo ng food natin. Ox na muna to, mga far. Let's go! Ready to fight na tayo. Grabe yung maliit na zombie na yon. Ang lakas ha. Lagot ka sa akin. Wala lang ako mga gamit. Yung mga archer, yung mga hapdi eh. Kailangan talaga na natin ng shield doon. Mm, makulit ka ha. Doon ka. Wala na ba? Kaya natin to. Mukhang okay na yun dito ah. Ayan. Ano yung mga yun mga four oh? Oh my God. What is that? Oh shit. Si baby zombie. Mm, mm, mm. Baby zombie, bye-bye. Aw! Ang lakas niya mga far. Ang lakas niya. Grabe. Nakita niyo mga far? Ang lakas niya. Ang lakas ni baby zombie. Balikan na natin na mabilis yun. Sayang yung mga gamit natin. Oh my God. Unahin na natin yung zombie na yon. Grabe, ang liit niya. Ang lakas niya. Asan siya? Oh shit. Mga gamit natin dito. Uy, nakuha ba yung mga gamit natin dito? Asan sila? Uy, nawawala yung mga gamit natin. Aw! Aw! Doon ka. Aw! Sakit! Ang lakas niya mga far. Shit. Paano yon? Nagmamadali kasi ako eh. Inom muna akong kape mga far, papalakas. Sarap. Baba na tayo ulit. Let's go. For now, huwag muna tayo magalit. Diskartehan natin. Paano natin sila mapapatay? Mukhang malakas sila. Ay, yung mga gamit natin mga far. Mga foods natin dito. Asan sila? Yung mga armor natin nawala. Okay, may isa doon, no? Oh shit, narinig ko yung zombie na bata. Where are you? Where are you? Tinatakot mo ako. Oh my God, tingnan mo yung takbo na, no? Oh shit. Wait lang, check natin yun mga far. Diamonds ba yan? Check natin. First diamonds na ba to?
Oh my God. Please. Diamonds ba to mga to, mga far? Oh my God. Oh, oh. Di ko alam kung diamonds to mga to. Oh, ba't ganun? Kailangan ba ng iron pickaxe? My God. Di ko nakuha mga far. Mukhang iron pickaxe yung kailangan natin. Kunin muna natin tong iron na to. Ayan. Shit. Sayang yung dalawang yun. Oh shit. Uy, dami nila dito. Oh my God. Huwag kayong pupunta dito. Nasa baba pala sila mga far. Oh shit. Nasa baba sila. Balik na tayo. Oh shit. Meron pa parating na isa mga far. Tingnan nyo. Sige, dito ka. Dito. Kala mo ah. Sige, dito ka. Mm. Sige. Mm. Aw! Sakit mga far. Lakas niya mga far. Yun yung final boss doon ah. Ah! Hirap. Buti di niya nadidiscover yung base natin ano. Dapat magulangan natin yun. Andyan ba siya? Andun siya mga far oh. Shit. Bigyan natin ng uh, harang. Oh shit. Kakatakot naman siya. Oh shit. Ah! Damn! Damn! Ah! Oh my God! Bobo! Bobo ko! Shit ka! Paano ka ba? Paano ka matatalo? Mga far. Takbo ulit tayo. Nakita niya tayo eh. Ito na mga far. Shit ka. Kunin natin yung shield. Ayun. Balik ulit. Oh my God. Ah! Ah! Sige. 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 Mm, gagi ka! Talo ka din. Natalo din siya mga far. Ayun. Nagka-gold armor tayo. Uy! Akin to ah. Yung mga armor ko to. Shit ka. Di ko pala nagagamit na maayos yung shield. Napakabobo ko. Wait lang mga far. Kain muna tayo. Eat, eat. Tapos kuha muna tayo mga iron. Daming iron dito. Ayan. Daming iron dito mga far. Tignan natin kung diamonds ba tong mga to mga far. Diamonds ba tong mga to? Oh shit, may creeper doon. Ito ka. Ano yung kailangan sa furnace? Cobblestone mga far. We need more cobblestone. Ayan. Oh shit, creeper! Dito ka, creeper! Dito, creeper! Yan, sabog ka dyan. Oh my God! Nice! Gawa na tayo ng furnace. Pwede na ba? Isa na lang. Isang cobblestone na lang. Ayan. Okay na yan. Tapos furnace tayo. Yan, pwede na yan. Check natin mga far kung diamond ba to. Oh, diamond ba yan? Kung hindi diamond mga far. Shit, mali ako. Akala ko diamond mga far. Bobo ko. Nagmadali pa naman ako. Di sila diamond mga far. Oh my God. Wala. No choice tayo. Iron lang pala makuha natin dito. Akala ko diamonds na yung mga yon. Hi! Epic fail mga far. Wala tayong magagawa mga far. Mag-stay muna tayo dito. Tingnan natin kung makakahanap tayo ng diamonds. Tiyaga lang. Don't lose hope. Dito na ako mag-start magwakay. Sana makita na tayong diamonds dito. Shit, marami nga mga ores dito. May nakita na ang kulay blue oh. Ayan. Ito ata yung mga lapis lazuli. Check nga natin. O, diba? <laughs> Torch again. Okay pa. Diamond, please. Lalim na nito ah. Abang na natin yung iron pickaxe natin. Para pag nakita tayo ng diamonds, okay na. Laliman pa natin. Shit, meron pa dito mga far oh. Oh my God. Nakatakot. Lalim ah. Oh shit! Oh my God! Nahulog tayo mga far. Paano yun? Balikan nga natin. Oh shit, nahulog tayo doon. My God, sayang yung mga naipon nating resources. Ang lalim nun mga far. Shit, shit. Ayun mga far oh. Sayang mga far. Feeling ko di na natin mababalikan to. Malalim kasi. Oh, wala. Sayang to. Suicide ulit. Sayang. Balik na tayo ulit mga far. Sayang, sayang. Sayang talaga. Shit. Ayaw ko yung sounds na yan ah. Sana wala naman nag-spawn dito. Nice, wala. Balik na tayo dito. Aw! Wala pala tayong iron pickaxe. Bigyan mo naman ako ng maganda-gandang ore. Eto.
At least may golds. Oh shit. Meron naman dito mga far oh. Oh my god. May skeleton doon. Diyan ka lang. What the hell? Napakamalas ko mga far. Hindi mo ba makukuha ng stone pickaxe yung mga golds na yon? Alam ko dati nakukuha ko yun eh. Ito mga far, buti nakita tayo iron. Putik. Ang problema, naubusan tayo ng pickaxe. Shit. Iwan muna natin mga gamit natin dito mga far. Yan, drop natin lahat to. Yan mga far. Tapos suicide tayo dito para mag-respawn agad tayo sa bahay. Oh shit. Tingnan nyo to mga far. Grabe mga far. Akala ko diamonds to mga to. Shit, dito kayo. Saan kayo? Oh my god. Oh my god mga far. Anong lugar to? Shit. Saan papunta to? Oh damn mga far. Ganda dito. Ito mga far. Shit. May lava dito. Oh my god. Dito kayo. Dito. Abobo. Di nyo ako tatamaan. Ito tayo dito sa baba. Oh my god. Sobrang lalim dito mga far. Alalim pala nito. Ayan. Lalim dito. Oh god. Uh, talon na lang tayo. Talon, talon, talon. Ow! Lalim nun mga far. Sleep na tayo. At least nakita natin yung pinakailalim, di ba? Mag-ready lang tayo mga far. Babalikan natin yon. Yan, balik na tayo mga far. Let's go! Grabe yung lugar na yon mga far ah. Wala pa bang nag-spawn dito? Oh shit, meron na. Wala pa, wala pa. Nice. Swerte natin ah. Ito yung magamit natin. Nice. Maglagay tayo ng crafting table dito. Craft tayo ng dalawang iron pickaxe. Maraming stone pickaxe. Yan, kailangan natin yan. I-ready na natin yung iron pickaxe natin. Ayan mga far. Okay na ulit tayo. Let's go! Tsatsagain ko na to mga far. Kapag wala pa ako nakitang diamonds dito mga far, itutuloy natin sa next gameplay again. Hindi tayo susuko hanggat di tayo nakakita ng mga diamonds. Diretso lang natin to. Sana may makita tayong rare. Paubos na rin yung torch natin. Mukhang malapit na naman tayo sa kuweba. Oh shit! Takot ako dun ah. Kuweba na yun dito mga far. Di na ako naalis dito sa mga cobblestone deep slate na to ah. Di na sila naubos. Paubos na yung torch natin ah. Oh my god! Ano to mga far? Wait lang. Oh my god! Oh my god mga far, ano to? Shit! Shit, huwag mo sabihin diamonds to. Oh my god, kinakabahan ako. Oh my god. Oh my god, mga far, nakuha na natin yung first diamond natin. Nice! Oh my god. Di ako makapaniwala. Di ako makapaniwala mga far. Nakuha na natin yung mga first diamonds natin. Nice, galing. Ang galing mga far. Oh my god, ano meron dito? Wait lang. Nice, nice. Ayos. Okay na yun. All goods na muna tayo ngayon mga far. Balik na muna tayo sa base. Nakakuha na tayo. Oh my god, tingnan nyo mga far. Malinaw na diamonds to. Shit. Ayos. Ayos yun mga far. Balik muna ako. Oh my god. Oh my god mga far. Ganun pala yung tsura ng diamond. Let's go! Uwi na muna tayo. Nakakota na tayo. Solid yung paghuhukay. Babalikan natin yan. Oh my god mga far. Ang lalim na nahukay natin. Ayun. Nice. Sana walang kalaban dito. Wag naman. Sayang yung diamonds na nakuha ko. Shit, dahil. Ano yun? Oh my god. Narinig niyo yun mga far. Oh my god.
Oh shit. Wait lang, kinakabahan ako ah. Mukhang mahirapan pa ata tayo makabalik mga far ah. Huwag naman sana. Kakatakot yan ah. Takbo, takbo! Takbo mga far! Takbo muna tayo. Safety na natin. Safety na natin yung diamonds natin. Oh my God. Oh shit. May kapre mga far. Yung kapre payat. Oh my God. Paano ba to? Oh my God. Dali, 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 dali. Takbo! Takbo, takbo. May kapreng payat doon. Ito na mga far. Ay! Lapit na tayo sa bahay. Naamoy ko na yung bahay natin. Nice. Gabi na dito mga far. Takbo, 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 takbo. Sleep na tayo. Sara muna natin yung pinto. Nagpapaalam na ako. So ayun mga far, finally nakakita na tayo ng mga diamonds. Sulit yung paghuhukay natin mga far. Mawawalan na sana ako ng pag-asa. Gagawin ko na lang sana sa next gameplay. Pero ayun mga far, nabigla ako. Nakita nyo naman, merong nagpakitang diamond sa atin. So sulit na sulit talaga mga far. Kahit maraming mga nasayang na resources, at least mga far na experience nating makakita ng diamond. Bali ayun mga far, hanggang dito muna yung gameplay natin. At least mga far, merong nangyari. Again mga far, thank you so much and don't forget to like and subscribe. See you sa mga next Minecraft videos natin mga far. Again, thank you so much. Ciao!